Ay, naku, grabe. Uh, alam nyo, ayaw na ayaw talaga ng Lola mag-comment pagdating sa politics kasi bokot ang Lola tungkol dyan eh. <laughs> Kasi as a business person, hindi, hindi talaga kami dapat mag-meddle about politics. Medyo magmamasid lang dapat. Pero grabe naman talaga ang ginagawa, no, as early as this year. Ang demolition <laughs> job na ginagawa nila kay V P Sara, grabe. Expected naman na yan. Kasi di ba, sabi nga nila, after daw B B M, it's B, it's time for V P Sara to shine. Eh di pagka hindi nila nailusot yung uh, mga yellow pink, eh di talagang mahang into ano na sila. Talagang ang tagal nilang mahang. Kumbaga, mawawala sila sa limelight talaga. Baka mabura pa sila just uh, at magkaroon na lang ng ibang ano, mamu- mamumuno sa kanila or ibang kandidato para sa kanila. Kasi syempre umiidad din naman yung mga pamato nila, di ba? Eh, alangan naman yung mga sino kayang pwede nilang pamato, no? <laughs> Na medyo bata-bata pa, parang wala naman ako nakikita. Kahit nga si Vice Ganda, di ba? Kitang-kita mo talaga yung pagiging pink niya. Minsan madalas ginagawa niyang ano, parang parinig yung joke-joke niya about sa confidential funds sa Showtime. Ay nako. Alam niyo, ah, in a way, in a way, ah. Ako ah, ito lang naman ang pagkakaunawa ng Lola. Pero hindi naman ako sure kasi ayoko naman talaga mangialam dyan. Anong sabi nila, eleven days lang tapos naubos yung ilang milyong pera ni V P Sara ng office ng Vice President. Hmm. Tapos nagdududa sila. Eh kung nagdududa sila, eh di ano pa ang purpose ng C O A? Di ba? Ngayon kung may maling dis- disbursement o yung pag-distribute ng pera, dapat di ba C O A kaagad ang maninita sa kanila kay V P Sara. Tapos hihingan kaagad si V P Sara ng paliwanag. Para sa akin lang nga ito. Halimbawa, binigyan ka ng nanay mo ng pera. Sabi mo, oh, gastusin mo yan, pambili mo ng mga uniforme tsaka kailangan mo sa school. Ikaw, ang tagal-tagal na nung pera sa'yo. Pero hindi mo binibili ng uniforme tsaka mga gamit mo sa school. Alam mo kung bakit, di ba? Pinatatagal mo para maplano mo kung paano mo makukupitan, di ba? Oh, si V P Sara, eleven days lang eh. Dinistribute niya kagad yung mga pera. Kumbaga-baga, takot siya sa pera. Ayaw niyang hawakan yun. Mas matagal yung pera sa isang tao na humahawak doon, mas pagdududahan mo. Kasi ibig sabihin, pinagplaplanuhan niya kung paano kukupitan yung pera. Aba, eh siya, eh, dinistribute niya kaagad ng eleven days. Saan ka pa ba naman? Tapos pinagdudahan pa siya. Ano ba? Parang, parang yun lang naman ang pangunawa ko, di ba? O, tapos, ah, ang sabi, bakit daw ano, bakit daw ang tawag kasi, ano, Ah, <laughs> yan, nakalimutan ko tuloy. Bakit daw ang tawag eh yung confidential? Eh, anong gusto nyo itawag doon? Eh, hindi naman, kasi pag confidential fund, ibig sabihin, ah, hindi pwedeng i-divulge sa public yung mga, kumbaga, ah, siguro yun yung mga secret secret na activities nila para makatulong sa bansa. Kasi hindi naman lahat ng activities pwede mong isapubliko. Paano mo mahuhuli? Kapag ka isinapubliko mo, eh, pi- pinangalandakan mo na sa taong bayan kung saan, kung paano, kung saan mo gagawin. O, eh, paano mo mahuhuli yung gusto mong mahuli na mga illegal activities? O, kaya nga kailangan talaga confidential yung fund. Kaya lang parang ang pangit kasi pakinggan talaga ng confidential eh. Bakit hindi na lang kasi baguhin yung pangalan ng confidential na yan? Kaya pinag-iinitan eh. Kasi ang tawag confidential fund eh. Bakit hindi lang nila gamitin na uh, miscellaneous fund? Oh. <laughs> Di ba? Pwede namang miscellaneous, ibig sabihin, yung fund in times of emergency or in times of uh, needed uh, other needed use. O bakit hindi nilang ganun? Bakit kasi confidential pa ginawa? It's just a name. Pero isa lang ha, isa lang talaga. Grabe ang demolition work <laughs> na ginagawa ngayon kay V P Sara. Siguro ano na sila, masyado na silang, ang tawag, may tawag doon eh, yung parang natatakot na sila, threatened. 'Di ba? Na baka ma, ano na nga, ma-abolish na yung ano nila, yung grupo nila. Eh hindi naman pwedeng ma-abolish yun. Sa politics naman talaga may positive at saka may negative. Tapos merong mga nasa gitna. Pero kahit nasa gitna yun, minsan uurong pa rin sa kabila at saka sa kabila yun eh. Hindi naman, bakit kailangan i-abolish nyo na kaagad? Napaghahalata tuloy, parang obvious na obvious, <laughs> di ba? Bakit kailangan yung gawang kaagad ng paraan as early as now? Parang hindi naman ata tama. Parang tuloy ang nakikita ng mga tao is grabe naman yung ano, yung yung ano nyo, yung pagnanasa ninyo <laughs> na ngayon pa lang eh, hindi nyo na gustong manalo sa susunod na presidential <laughs> election. Eh, ang Lola is opinionated lang ha. Ayoko talaga ng politics. Naku, kinikilabutan ako pag politics ang pinag-uusapan. Anyway, salamat! <laughs>